I'm proud of you, blah, blah, blah. Did you serve the public well in doing this? Is this the new service organization of ABS-CBN? Dahil ba kasama ako dito na nire-revisa natin ang prangkisa ninyo, ganun na lang ang pagtrato sa amin. Katulad po na sinabi ni Congresswoman Janette Garin, yung casualties po rito eh, yung maliliit na tao eh. Meron kayong pananagutan na paglingkuran ninyo sila. Sabi ninyo, totoo naman yun eh. Paano po sila makapagdidesisyon sa buhay nila kung yung pinakakain nating balita sa kanila ay kabalintunaan, puro kabaligtaran? Ang totoo po niyan, habang tayo po ay nandito sa maraming araw na ginampanan natin ang ating tungkulin.